Magandang araw sa inyo. Marami sa atin nagkakaroon ng infection sa ihi, yung UTI o urinary tract infection. Ano ang mga sintomas nito? Masakit dun sa may gawing puson kasi nandoon ang ating pantog o urinary bladder. Masakit umihi, mahapdi at parang mahirap ilabas ang ihi. Tapos yung ihi naman natin madilaw at merong amoy. Ano ang mga dahilan nito? Kulang sa iniinom na tubig. Kapag hindi mo nalalabas ang bakterya sa katawan, ay dadami ang bakterya doon sa iyong pantog. Maling paghuhugas ng puwerta. Kapag nagsimula ka sa likod, pupunta yung bakterya paharap doon sa daanan ng ihi. At yung mga madalas magpigil ng ihi kasi pag nagtagal ang bakterya sa ating pantog o urinary bladder, mas nagmumultiply siya doon. So ano yung mga dapat nating gawin? Uminom ng mga 8 hanggang 12 basong tubig kada araw. Kapag naghuhugas ng puwerta, simulan sa harap, papunta sa likod, doon sa may puwitan. Huwag magpipigil ng ihi, pumunta sa banyo ng madalas. Kapag kayo naman ay nasa biyahe, pwede kayong huminto sa mga gas station o doon sa mga fast food restaurants. Sa akin, okay po na magbuko kayo o mag-cranberry juice kayo araw-araw dahil dagdag liquid pa rin po ito. Paano malalaman kung kayo ay may UTI? Sa mga laboratorio, mura lang po ang urinalysis at pagkatapos ipakita ang resulta sa doctor kung kailangan resetahan ng antibiotiko. So sana po ma-prevent natin ang pagkakaroon ng UTI o infection sa ihi. Salamat po.